Ladies and gentlemen, introducing Eggy! Ano kaya ang mga aral na maibibigay niya sa atin? Hello! Ako nga pala si Eggy. Nandito ako kasi hinahanap ko ang aking mother hen. Pinaghiwalay kasi kami ng mama dun sa poultry house. Bebenta yata kami. Kaya I decided na tumakas. Nagpagulong-gulong ako. Ayun tuloy, nagka-crack ang aking flawless shell. Oh my. Kaya simple lang naman ang aking pangarap. Gusto kong maging chicken. To be a hen in particular and to lay eggs of my own. I want to have a happy chicken family. Pero anyway, matagpuan man ako ng mama na nag-harvest ng mga itlog, okay na rin. At least may silbi ang buhay ko kagaya ng mga kaitlog ko maging nung unang panahon. Noong pamang panahon, kaming mga itlog ay mahalaga ng bahagi ng diet ng mga tao. Alam niyo bang may 10,000 klase ng ibon sa buong mundo? At sa aming mga chicken, may 200 breeds na. Ayon sa mga pag-aaral, ang kulay at texture naming mga eggs ay depende sa aming inahing manok. Pero sa aming mga chicken eggs, brown and white lang ang pagpipilian. For your information, may mga itlog na color white, may brown to pink, may speckled blue-green, may black at iba pa. Ang mga white-shelled eggs kagaya ko ay produkto ng mga inahing may white feathers and earlobes. Samantalang ang brown-shelled eggs naman ay mga itlog na pinoproduce ng inahing may red feathers at red earlobes. Between the brown and the white-shelled eggs, wala namang pinagkaiba ang nutritional value ng mga ito. Heto pa, hindi lamang eggshells ang naiiba ng kulay, maging ang mga egg yolks. Totoo yun! Ang yolk color naming mga itlog ay depende sa feed na kinakain ng aming mga mother hen. Kung ang feeds ng aming inahin ay naglalaman ng yellow corn o alfalfa, ang eggs na pinoproduce nila ay nagproproduce ng medium yellow yolks. Kapag ang mga inahin naman ay kumakain ng feed na may wheat ingredients, light colors ang yolk nila. Matanong ko lang, alam ba ninyo ang tawag sa shape naming mga eggs?
It's not circle. It's ovate spheroid, kung saan one end is larger than the other end. Napansin niyo ba yung aming yolk ay nananatili lang sa gitna ng itlog? Parang naka-float. Abay, ikaw ba naman ang pagulong-gulungin ng inahin ng 50 times? Ewan ko lang kung di ka lumutang. O tip lang ha, para mapanatili kaming fresh, ilagay nyo naman kami sa loob ng ref. And please lang, doon nyo kami iwan sa egg carton so we can keep our air cell in place and at the same time, nasa sentro ang aming mga yolk. Hanggang 4 to 5 weeks, mananatili kaming fresh mula sa package date. Sige kayo, kapag di nyo ito sinunod, baka makain ninyong itlog hindi maging sunny side up. <laughs> Hehe, joke lang. Teka, may nangmamata ba sa aming mga eggs? Hoy, wag nyo kaming maliiting mga itlog. Super high sa protein to, no? We eggs contain the highest quality food protein known. It is second only to mother's milk for human nutrition. Ops, ops, ops! Hindi lamang protein ang nabibigay naming mga eggs. Our yolk contains vitamin D also and other minerals. Alam nyo, sa kada daldal ko sa harap nyo, may na-realize ako. Whether maluto pala ako o maging full-fledged inahin ako, ay okay lang. Either way, naging makabuluhan ang buhay ko bilang egg. Sige, babalik muna ako sa itlugan.